Can't pretend I'll be chasing colors.
Dito na kami.
Dito rin, dito rin.
So yun guys, oh, papunta na kami. Oh. Kompleto ang tropa. See you there in Al Zoora.
Ang hirap nyo, hayop.
Yun.
Hindi nakakompleto. Si 60.
Kaya nga,
60. Absent yung Wibis.
hayop na ito ah.
Good morning.
Ang putang ina.
Ang hayop, hindi ba, maniwala eh.
Ay, malamig.
Ay, nung naghandog si, ano,
No. Kape tayo?
Matatapos na sana yan eh, kung ginising niyo si Bilog.
nung naghandog si Jesus Christ, ano,
Hindi kaya paglasing yun.
Si Bilog lang makakasagot yan eh. Eh, ang lamig. Tang ina. Hayop na yan.
oo, nandun kami dalawa.
Ba't ako hindi imbitado? Mas matanda ako sa iyo.
Ay, wala ka noon, pangit ka kasi. Ah, nung ano, Pogi lang imbitado nun.
So, ibig sabihin mo, gwapo ka.
Hindi mas gwapo.
Oo, oh, tamo, ayaw mo rin pumayag.
Hindi.
Ay, paano yun?
Pangit ka sa dyan. <laughs> Hindi.
Guys, nag-iinit kami, ano kami. Nagsisiga para mag-init ng tubig.
Wala si
Ito, pinakagwapo sa amin.
Oy, si Mugul.
Si Mugul.
Oh, tama. Pablo, nasa video.
Good morning, guys. Eh, ang sarap ng umaga.
Pero ito, putang ina mo, pag gumising ka pag hayop ka. O, ba't patay na ba ako?
Huwag kang sasama sa
Patayin mo ako. Murahan mo ngayon. Isa lang.
Wala mo.
Bibigyan kita ng dalawang 50 dirham.
Oo, t-shirt.
Boss, hinahanap ka. Nakakalublob. Hoy, kalabaw. Wala pa ko na
Ano yung isang ilan mo?
Paano ito mag-release?
Yung pae?
Yun, good morning ho. Nandito na kami. Umaga na ho. Namamabis ho kami ni na Kevin. Ito, teka lang ho. Shoutout nga pala ho sa mga
Tropang broken.
Shoutout nga pala dyan yung ex ko.
para nga sa mga tropang broken. O, mga tropang broken.
Wala namang pain.
Ayo, parakito.
Kaya nga, lalagyan.
Parakitos. <laughs>
Ay, ilang para kito.
Parakitos sa gadan. Eh. <laughs> Good morning ho, guys. Kami ho ay nandito na ho. Namamabis na yung tropa. Bari si Jody Ann Santos ho, ayun ho. Nagmumukmuk pa. Hindi pa nakakapagkape. Eh! Minamambis.
Kumapit na naman.
Minamambis ho doon, chicks. Kabila. <laughs> No. No. Sexy. Sexy. Minamambis ho. Minamambis yung sirena doon. Kabila. <laughs> Sirena. Kebs. Ano, madami ng huli? Sana all, madaming huli. Judy Ann, ba't lumabas ka nang walang makeup? <laughs> Dapat di ka lumabas <laughs> walang makeup. Wala akong makeup si Judy Ann. Halatang halata sa mukha.
Hayop ka talaga.
Eh,
Walang lambot daw.
Tangina mo, Kenneth. Ayop ka.
Gising na si Eva.
Si Gising na si Christian.
Daw.
ayun, malinaw dito oh.
Yan.
Eh, I know.
Wala, friend.
Ikaw kay Pasko pinanganak?
Good morning. Oh, puta.
Malamig.
Magaling pa si ate. Ano, ngiting Jollibee. Oh, ngiti mo ng Jollibee. <laughs>
Dito ka ba?
Magaling pa siya, ngiting Jollibee.
Tinatanggap ng sus puno.
Eh.
O ikaw, hindi ka. Oh.
Para naman prenup. Tama na, tama na. Hindi na maganda sa dagat. Basta tayo. Oh, matinik ka dyan, ha?
Judy! Judy! Hindi ko pa kaya! So dito po kami sa ano, sa Al Zoora Ajman. Eh. So happy birthday po kay ano, kay Konsihal. Happy birthday.
Ayun? Happy birthday.
Happy birthday.
Happy New Year, everyone.
Every day.
Ayan na.
<laughs> Deo, ano? Wala na sama ng loob, Deo?
Ayan, nag-shades pa.
Wala na.
Ayan, hindi ready ah.
Uy, wala na. Nagsunglass pa. Eh. Isa mo lang ano dyan, pare. Isa mo lang jump shot. Talon ka, pre. <laughs> Po guys, nandito pa po kami. Inintay lang po namin yung aming service. Service. Para po kami ay uuwi na po. Hindi po kami makauwi dahil po si Judy po ay nandito po. Ayan po. Si Judy po, yan po ay ang baby ko. <laughs> Hindi ikaw ang baby ko. <laughs> Ayan, dito po kami. Eh, geng, geng. Joke lang po yun. Hindi ko po talaga siya baby. Baby tawal. <laughs> Peace bomb.
2, 3, go.
Peace bomb, wala lang yun. Baka ano eh.
Oh, game.
Kinilig ka, no? Eh, <laughs>
Eh, sarap ng almusal namin, no? May espada. Ito yung kasama ko. Yung pinakagwapo ng artist.
Oh.
Eh.
Wala na yung liig si ano, si Gerard Anderson, wala na yung liig. Eh, no.
Sino?
<laughs>
Nawala yung leg.
Wala yung liig ni Gerard Anderson. So bali yun po, ang aming pong kasama si Jeneline Mercado at Dennis Trillo. Eh, hoy!
Say hi.
Say hi muna! Eh, ingat! Ingat! <laughs> Guys, nandito pa po kami.
Hey.
Ano na pong oras na?
Kasama ko po yung pinakagwapo.
Alas 8 na po. Ayan po. Hintay lang po namin yung service po namin. Po.
Geng geng. Hey, good morning.
So, shout nga pala sa aming ano dyan, sa aming mga jowa. Shout out po.
Chua.
Kung nasan po kayo sana. Diyan na lang po kayo.
Sana.
Dahil wala naman po kami talagang jowa. Boom. Boom. Mga broken hearted po kami, kaya po kami nandito.
Amen. Alam na alam mo eh. Boom.
Boom.
Uy, wag mo ilagay dito.
So kasama po namin si ano, si Norbin lang malakas.
Eh, kabugo, geng geng. Oy, papalo nga ng one ng page ko dyan ah.
<laughs>
Dito po kami sa UAE. Tama eh.
So, happy birthday po pala sa aming ano, sa aming pinsang Pogi.
Oh.
Ayan po may birthday oh.
Ito yung pinakamalakas sa atin eh.
Ang laki po ng ipinayat niya nung dating po niya, ano, laki niyan. Oh.
Pumayat pa yan.
Pumayat pa yan, lalo na kung hindi.
Dating 13 degrees Celsius.
Game.
<laughs> Oh, eh.
Ayoko. Ayoko. Hindi ah. Ito yung pinaka-favorito ko.
Ah, nabadan mo.
Mm. So, bali, si Norbin lang malakas.
Hindi ah.
Norbin lang malakas.
Eh, pinakamalakas sa atin si Joem tsaka si Norman.
Eh. Si Joey pinamalakas, yan oh.
Oo.
Salamat.
Ang laki ng imburnal niyan.
Hindi.
Mm. Eh. Eh. Judy.
Malayo yung Judy.
Mm.
Nandun oh, sa kabila.
Eh. Eh. Eh.
Kaya, sa'yo na.
So, bali, pauwi na po kami. Ayan oh.
Hey, uwi na po kami.
Eh, uwi na po kami. Thank you po sa mga nanood.
Sa mga Tantan, happy birthday.
Sa amin po mga ano.
Joem, Norman, happy birthday.
Happy birthday, hindi po.
Ang birthday celebration pala kayo ah.
Hindi na po. Oy. Uwi na po kami. Kasama po namin ang Norbin lang malakas.
Ayun.
Ito po. Eh. Oh. <laughs>
Pero marami mga nakahuli kayo. Marami.
Thank you. Oops.
Manora. Ano ba yun?
Uwi na po kami, guys. Ito po. Ready na po ang tropa, oh. Uwi na. Let's go. Thank you.
Oy, sino sasama sa akin? Matulog.
Hey, happy birthday. Happy birthday.
Dito tayo.
Uwi na po. Eh, geng geng. Arat na. Judy! So ito po si Judy. Hindi ko na po ito, ang jowa po nito yung aking pamangkin. Eh, nasinugsusuban po. Eh, Judy. Kiss mo nga ako sa lips. <laughs> Charlan, let's go!